Sa mga balita naman sa labas ng bansa, aabot sa pitong toneladang ayuda ang ibinagsak ng gobyerno ng Pransya sa mga biktima ng digmaan sa Gaza Strip. Sa gitna pa rin niya ng nararanasang matinding gutom at pagkalat ng sakit sa mga Palestinong naiipit sa gera ng Israel at grupong Hamas. Kasabay naman niya nanawagan ng tigil putukan si French President Emmanuel Macron sa pagitan ng dalawang kampo. Una nang kinundena ng iba't ibang organisasyon ang patuloy na pag-ipit ng Israel sa supply ng pagkain at mga pangangailangang medikal sa Gaza Strip. Mahigpit namang binabantayan ng puwersa ng Thailand ang kanilang border na naghihiwalay sa Myanmar. Sa gitna pa rin niya ng paghina ng Myanmar military sa sunod-sunod na pagkatalo nito sa rebeldeng grupo. Ayon sa mataas na opisyal ng Thai military, nakubkob na ng pinagsanib na puwersa ng anti-junta rebels at Karen National Union ang outpost border ng Myanmar. Dahil nga dyan, naabot sa anim na raang sundalo at kanilang pamilya ang napilitang sumuko sa mga rebeldeng grupo. Sa huling tala, nasa dalawang libong residente na sa Myanmar ang inilikas sa gitna ng bakbakan ng puwersa ng Myanmar sa mga rebelde. Patay naman ang limang katao habang hindi bababa sa tatlumpu ang nasugatan matapos masunog ang isang residential building sa Hong Kong. Ayon sa ulat, nagsimula ang sunog sa isang gym bago mag alas otso ng umaga. Agad namang rumesponde ang mga bombero, masagip lamang ang mga natrap na residente. Inaalam pa rin ng mga otoridad ang pinagmulan ng apoy.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.